Sino kaya itong bagong dog na to? Grabe, ubod ng kakyutan. Ngayong araw nga, papaliguan natin si Kise. Medyo umaraw-araw nga pala ngayon. At ayun, syempre bago natin siya tuluyan basain, eto nga tanggalan muna natin siya ng buhol. Ito nga pala nilagay ko sa kanya K N D Detangling Spray. Nakakatulong nga pala ito para nga mas mabilis natin matanggal yung mga buhol nila. Pampadalas nga siya. O, diba, after ilang minutes, ayan, okay na siya. At ayan, mga ilang linggo nga pala itong hindi naligo. Hindi naman kasi sila mabilis bumaho. At ayan nga, napakarami nagtatanong kung ano ba ginagamit ko sa kanilang shampoo. Ang gamit ko po sa kanila ay Paw Friends Pet Guard. Napakatagal na namin itong ginagamit. Sobrang bula niya at napakabango. Kapag ito nga yung gamit ko, eh napakatagal talaga nilang bumaho. Kaya naman umaabot talaga sila ng halos two weeks bago maligo. At ayan, next naman natin itong si Batang Anino. Once a week talaga dapat pinapaliguan itong mga alaga natin. Lalo na mga Shih Tzu yan. Minsan nga, after three days, eh mabaho na yan. Pero itong mga alaga ko, kahit amoy-amoyin nyo yan, hindi talaga amoy mabaho. Nasa pag-aalaga din kasi talaga yan. Kung maayos mo naman sila napapaliguan, hindi hindi talaga yan babaho. Ito nga mga alaga ko, eh sanay na sanay na talaga yan sa ligo. Dati kasi nung wala pa kaming aircon, halos every other day talaga pinapaliguan ko sila. Pwede naman daw yun, basta nga mainit. Pero ngayon nga na medyo maulan at may aircon pa sila, hindi ko na talaga masyado pinapaliguan. Kasi hindi ko din naman sila naaamoy na mabaho. At ayun guys, bago nga natin sila i-blower, lagyan ulit natin ng detangling spray. Para mamaya kapag natuyo nga, hindi siya sobrang dry. Mamaya nga makikita nyo kung anong itsura niya. At ayun, pagkatapos nga ng mga ilang minutes na nagbo-blower, ganito na siya katuyo. Ayan, tignan nyo ang kintab ng buhok, diba? Partida, hindi ko pa yan sinusuklay. At ayun, syempre si Batang Anino nga din daw. Si daddy niya na nga ang nag-blower dito. Dahil medyo napagod nga ako dun kay Kise. Kailangan lang talaga matyaga tayo mag-blower. Kasi kapag hindi sila natuyo na maayos, magkakaroon sila ng hotspot. At ayan na nga, tignan nyo, medyo patuyo na nga si Batang Anino. O diba, napakaganda din ng balahibo niya. Lahat nga pala sila ganito nakaganda yung balahibo. After naman neto, itinrim ko na nga yung mukha ni Kise. Kapag sa groomer pa nga ako nagpa-trim neto, fifty pesos pa. At ito naman yung pinakamahalaga sa lahat. Ito yung pinakawag na wag nyo kakalimutan kapag nagpapaligo. Kailangan natin linisin yung tenga nila every time na maliligo. Dito nga naglagay muna ako sa tenga niya ng K N D Ear Plucking Powder para nga mabilis natin mabunot yung buhok niya sa tenga. Next naman ay itong ear cleaning solution na nakakapagpatanggal ng mabahong amoy at nakakatanggal din ng ear mite. Bale, wala lang kasi ang pagpapaligo mo kapag hindi mo nga nilinis ang tenga nila. Oh, grabe, ang daming dumi. Next naman natin ito nga si Batang Anino. Sana nga nakikita nyo pa siya. Medyo dumilim kasi neto bigla. At ayun, tingnan nyo, sanay na sanay na nga sila sa akin mag-trip. Minsan gumagalaw pero madalas hindi naman sila nagliliko. At ayan, linisan na nga din natin yung tenga ni Batang Anino. Itong batang to wala talaga reklamo kapag naglilinis ng tenga niya. Gustong gusto pa nga talaga niya, nabibitin pa nga yan minsan. Tingnan niyo naman oh, talagang feel na feel niya. After nga nila maligo, ito na nga itsura niya. At dahil very good nga sila ni Ate Kisses niya, meron silang woofin bite. Dapat after talaga maligo, binibigyan natin sila ng treat para alam din nila na very good nga sila. At sa susunod, eh magbe-behave ulit sila. Tingnan niyo naman si Kisses, ayaw nga magpa-blower sa mukha. Kaya naman ganyan ang mga itsura nila. At ito naman si Batang Anino, Diyos ko, napakaganda. Akala ko nga ibang dog. Sanay kasi ako na buhaghag ang buhok.